Doc, ngayong araw pag-usapan naman natin tungkol sa glaucoma kasi may mga kasambahay siguro tayo na baka mamaya na-diagnose sila with glaucoma or may mga mahal sila sa buhay na merong glaucoma. At pag-usapan natin ano yung mga symptoms at kung saan ba nakukuha itong glaucoma.
Okay, so itong glaucoma, no, na very interesting topic kasi madalas din siyang naririnig sa mga check-up, sa mga pasyente.
Mhm.
So commonly na pagkakamalan siyang cataract din eh.
Ay, okay. Oo nga, ano, para ma-distinguish po natin.
Ang cataract kasi though siya yung most common cause of reversible blindness. I mean, nare-reverse kasi pag naoperahan to, nakakakita po sila ulit.
Reverse. Okay.
Mhm.
Pero ang glaucoma, ito yung second na most common sakit sa mata, no, na irreversible.
Mhm.
Ibig sabihin, hindi siya natitreat or hindi na gumagaling kapag hindi ito naagapan ng tama.
Naku. Mhm. So, basically, ano po ba nangyayari kapag may glaucoma ang isang tao?
Mm.
Okay. So kung glaucoma ang condition, no, actually masyado komplikado eh, no? So i-simplify na lang natin, pasimplihin natin paano siya intindihin, no?
Okay.
So ako, tinitreat ko siya parang isang high blood, no? Isipin niyo parang high blood, no?
Mhm.
High blood, kailangan siyang ma-diagnose ng maaga para mabigyan ng maintenance, para hindi po siya lumala, hindi mag-lead to heart attack or stroke.
Mhm. Okey.
Ang glaucoma ganito rin, no?
Mhm.
So kailangan din siya ma-diagnose early para hindi po siya lumala at magka-cause ng pagkabulag, no?
Mhm.
Ang glaucoma kasi, ang problema dito is yung pressure, no? There's an eye pressure. Kumbaga may tubig sa loob ng mata na ginagawa ang isang gland called ciliary body, no, na pag sobrang dami yung produksyon ng tubig sa loob, no, yung ugat sa loob ng mata is naiipit, no?
Mhm. Naiipit.
Pag naiipit, namamatay, no?
Mhm.
Hmm.
So actually, dalawa lang yan pag glaucoma, either overproduction ng tubig or yung drainage, kumbaga sa sink natin, hindi makalabas yung tubig kasi barado.
Barado. Okey.
Dok, ano yung factor bakit dumadami yung tubig dun sa mata?
So, very common yun. Okay, so maraming cause, no, yung kumbaga yung function nung yung gland medyo hindi siya functioning very well, no?
Mhm.
Produce siya ng produce ng tubig na hindi naman kailangan. No, may overproduction, tapos may underfiltration, yung hindi naman makalabas, no?
Mhm.
Meron din yung theory ng glaucoma na vascular ang cause. Ibig sabihin, nasisira yung flow, natural flow ng fluids, kaya hindi rin maganda yung function na.
Mhm.
Kumbaga nasisira yung function ng gland na gumagawa ng tubig.
Hmm.
So parang nagiging haywire na, parang magulo na.
Mm.
No? So nagsasuffer kasi is yung mata ng pasyente. Minsan actually, yung iba nga wala na feel, no?
Mhm.
Malabo lang yung mata.
Mm.
No? Yung iba pag grabe na, namumula bigla. Sobrang sakit ng mata, no?
Ito nagpe-pressure yung may pressure, mataas yung pressure.
Nasisilaw. Yes, yung pressure, no? Oo.
Pero sa mga cases naman na sinasabi ni Doc, yung nababarahan naman yung ugat, ano naman yung pwedeng maging cause kung bakit nagkakaroon ng bara dun sa mga ugat na yun?
Okay. So yung bara is because yung angle, no, parang kumbaga may drainage angle yung mata natin, sumisikip naman.
Mhm.
So, bakit nagkakaganon, no?
Mhm.
Yung eyeball, yung laki ng eyeball, no? Mostly for women, mga 45 years old pataas, no? Medyo shorter ang kanilang mga mata compared sa men.
Ah, okey.
No? So, more for the women ang glaucoma, though meron din ng presentation men. So, ang effect is yung eyeball natin may certain size, no? Lalo pag mga medyo farsighted tayo, medyo shorter ang mata, no?
Okey.
So, masikip yung mata, so lahat sumisikip. So, kumbaga yung drainage mo, sumisikip din, no? So, actually, ang glaucoma, pag hindi mo siya na-test, no, pwedeng hindi mo alam na meron ka na pala, no?
Mm. Na merong glaucoma, okey.
Until
Pero Dok, yung mga physical manifestation kasi sabi niyo po ano, may tubig din po, 'di ba?
yeah. Yes.
Ito po ba nagluluha po ba sila? Meron po bang mga gano'ng simptomas po ang glaucoma?
Okay. Okay. Itong tubig na to is something inside of the eye. So
Hmm.
Ah, okey.
hindi siya yung namamanifest as parang nagluluha tayo
Mhm.
Opo.
lagi, no? So it's more of the pressure inside of the eye, no?
Inside.
Sa loob lang siya.
May pain ba yun, Dok?
So kung maraming pressure sa loob, so parang yung balloon, masyadong maraming tubig, medyo feel mo parang heavy, mabigat.
Naku, oo nga naman parang sobrang pressure.
Mhm.
Pero Dok, sa mga ibang cases ay sa ibang way naman para mag-cause ng pressure sa mata, kunyari may mga natutulog nagpapatong ng something sa mata, nagtatakip sa mata, na parang nadidiinan yung mata, so pwede mag-cause ng pressure.
Ganon.
Yun po ba pwede mag-cause ng nerve damage na yun?
Okay. Okay. So yung pag kunyari natutulog ka na naka-flat, hindi naman, no?
Mhm.
Unless talagang meron ng impending na ganong kondisyon.
Hmm.
No?
Sa loob.
Pero hindi naman yung normal activity natin. Kaya sa mo, normal eye tayo, mahilig tayo dumapa, matulog, or magsuot ng masisikip na goggles or ano, hindi naman po.
Mm, nakadagan ng gano'n dito.
Hindi
Ah, okey.
Dok,
naman.
Oh.
may stages po ba 'tong glaucoma para malaman natin if maaagapan or medyo malala na siyang
Yes. Yes.
Hmm.
No? So itong glaucoma actually, pag nakita mo siya on a regular check-up or a random check-up, sabihin, nagpa-check lang sa'yo, pa-check lang ako ng grado, pa-check lang ako ng mata.
Hmm, mhm.
Tapos nakita nila, uy, parang mataas yung eye pressure.
Opo.
No?
Hmm.
Parang meron tayong machine sa clinic na nagche-check ng pressure ng mata, no? So normally, ang pressure natin ranges from 10 to 21, no?
Mhm.
Minsan sila, pag-check 24, 30, gano'n na, uy, medyo mataas. So isang sintomas na yon.
Mm.
Number two, we check yung tinatawag na cupping, yung ugat ng mata. No, actually, pag sinilip namin siya sa isang device, no, makita namin yung size ng cup. Kapag medyo malaki or medyo namumutla na yung ugat, ibig sabihin, another warning sign yon.
Mhm. Okey.
No? The third is a test called perimetry. Ginagawa to sa mga eye center.
Mhm.
Mhm.
No?
Correct.
Check yung function naman, yung lakas ng ugat. Gumagana pa ba to? Medyo mahina na to. May nadedetect tayo yun sa picture.
Ah.
Nakikita niyo, may parang black and white, no?
Mhm.
So yung itim na black spot yun, yun yung optic nerve, no? So itim talaga siya. Pero pag may glaucoma damage na, nakikita mo yung white part, yung bilog na parang lighter gray,
Mhm.
Mhm.
maraming itim, maraming patches of black na yon.
Ah, dapat konting isa lang dapat.
Oo. Dapat yung black lang sa gitna, yung optic nerve lang.
Yun lang. Ay, okey.
Pero kung marami tayong nakikita iba-ibang black pa, oh, damage na yon.
So sometimes hindi na yan nare-reverse, no? Yung sa picture, yung colored picture, nakita mo may green, yung parang pizza chart, no?
Opo.
May green and red, no? Yung green yun yung normal kasi na kapal nung isang nerve natin, yung ugat.
Okey.
Yung red, manipis. Ibig sabihin, yun na, naiipit na siya, nagkakadamage siya.
Ay, nagkaka-pressure na.
So kung naging red yan lahat, nako, medyo late stage na yung kanyang glaucoma.
Hmm.